Hello guys! Ngayon pag-uusapan natin kung paano kumita sa apps na Miu. Ngayon twenty twenty-four, rinelease po siya noong February one. Pwede nyo siyang i-download sa Play Store. At pagka-download nyo po, pupunta po kayo niyan sa login. Pwede kayo mag-login ng Facebook or Google. At mapupunta kayo dun sa home niya, dito sa panel nyo. Diyan po kayo mapupunta. Then, pindutin nyo po yung sa taas yung ano, three lines, then exit. Pag exit nyo po, punta po kayo sa may profile. Sa gilid po sa baba ng plus. Yan po yung pipindutin nyo. Then, pag pindot nyo po, scroll lang po kayo pataas at makikita nyo dito yung mentor. Pindutin nyo lang po yun. Then, go to worship. Yan po sa baba. Pindutin nyo lang po yan. Then, input nyo lang po yung code dyan na ilalagay ko sa video na to. Pagkatapos po, i-confirm nyo lang po yan. Then, back po. Pagka-back po, baba, scroll po. Tapos sa real person is, pindutin nyo po yan. Lalagay nyo po dyan is yung picture nyo. Tapos i-scan nyo po yung mukha nyo. Then, okay nyo lang po is makukomplete na po nun. Ganun lang po kadali. Wala na pong maraming satsat yun. Then, back po kayo. Punta po kayo sa may home sa baba. Pindutin nyo po yung plus. Then, my home. My room. Yan, my room pala, sorry. Pagkatapos po, dito na kayo mapapadpad. Then, makikita nyo po yung reward sa taas, yung may beans. Yan. Pipindutin nyo lang po yung may beans na yon. Pagkapindot nyo po, lilitaw sa inyo yung mga tax. Yan. one hour, two hours, three hours, hanggang five hours po na pwede nyong i-claim dito sa apps na to. Equivalent po nyan is five dollars po sa five hundred flowers. Yan. Then, pwede po kayo mag-check-in sa taas. Doon po sa may heart dyan sa taas. Yan, pwede po kayo mag-claim dyan. Araw-araw may makukuha kayong coins at ipunin nyo lang yon. Pwede po kayo makipag-trade sa iba or mag-gamble para tumaas ang inyong level. Then, titignan naman natin ngayon yung sa akin. Ito sa my profile at dito sa withdraw.
Yan na po, meron po tayong four hundred seventy-six. Yan. Equivalent po nun is four dollars. Pwede po kayo mag-cash out sa GCash yan. U S D T, E P I, bank, yan po yung mga pwedeng withdraw. Pinaka-minimum na withdrawal po dito is twenty-five dollars.